Okay guys, good evening. Uh, kini na video regarding ni sa lima katao na uh, nakasulod o pamana sa lugar sa, sa kadagatan sa Anda. No? Uh, kini, okay uh, Gidakop o nakapinalti 2,500 kada usa sa ila. No? So kasubo mo malandungon na sila na managani para makahatag o panudan no? para sa ilang pamilya. mapay mapagidangat so sana nahatagan lang ta sila o great warning na kini dili na jud pwede na makasulod kay kini uh, territory na ni sa anda so wala nila gihimo na no so tinuluyan talaga sila so ang nakakalungkot lang kay if uh, dili sila makabayad sa mga penalty dili daw kuno sila maka uh, dili sila ma-release so bugat sa uh, sa dughan po, no sa kadako sa laga sa ingana na oras sa ha, uh, ang hirap na makaprovide no sa ingana kantidad na 2500 sana nakasabot unta podo ang mga seaborn no na nai ano ba nai na, consideration unta ba mas kaya rating warning lang siguro enough na yon eh kung madakpan sila otro at least na ipakita na ito eh, wala hindi, hindi mo pwede mo angal kay na record dire ah kasubo pa lang no sa akong silingan na okay si Kenny sempre sayod ko na pamilyado sa dong so na gigatas no? sa so, ramdam ko rin yung kalisod no then inga na pa ang nahitabo sa ila so yan lang uh, nagpagawas ta sa tong gibati no sa maong gidangatan sa ila so okay guys uh, thank you for watching and good evening